Buong-buo ng tao yan. Kain tayo guys, walang ulam oh. Stilan. Ito, hindi namigay ng ulam oh. <laughs> Walang ulam boy. Ay, kawawa si I C B Mix oh. Kaya na oh.
Bakit ganun dapat may...
Wala kami, hindi kami kasala yata din sa budget na to eh. Stilan. Oh, kagulo na guys oh. Grabe ka pagod maghakot. Dol, saan yung ulam mo dito? Arya! Yan, may bago ng pahinanti guys oh. Kaway-kaway mo na idol. May bagong pahinanti na oh, yung mga dalawa. Mag- mag-resign na si I C B. Ayan na yung papalit sa akin. Ayan, malalakas yan guys. Malakas kumain. <laughs> Malakas kumain ng ano, yung, yung K F C kagabi. Lupit talaga oh. Yo, what's up man? Dito tayo sa may gateway guys.
Chicken sa amin kagabi, nagdalawang ka, nagdalawang ako. Nagdalawang rice.
Putang ina, lupit ah. Panalo yun. Guys, kawawa naman yung mga kasama ko, <laughs> mga gutom na. <laughs> Mga gutom na guys, wala pang almusal oh. Kawawa naman mga tropa ko oh. Naglilipat kami guys, puta grabe.
Pinalayas.
Kawawa, pinalayas na sila guys. Kawawa naman yung mga naiwan doon. Yo, what's up man? Shout out guys. Amin Inday oh. Marami ah. Ah, akyat na guys. Oh, ma. Hi guys. Oh. Ah, oh, binigla gagi. Binigla yan Brad, kay baka ma-injury kami nito, puta. Yo, what's up?
Lusbo.
Okay na oh. Yun guys, dito tayo sa basement. Ayan oh. Wash out. Basement ng Cubao. Gateway. Yan, pumunta na kami guys sa kabilang store. Yo, what's up? Ayan yung store namin guys, dyan sa taas oh. Yan. Yan, yan. Ayun sila oh. Dulo. Ayun, gilid oh. Yan guys, yung kulay green. Diyan na kami lilipat. Tapat ng simbahan ng Mormons. Mormons, ano Mormons to doon?
Puro sa tayo.
Simbahan ng Mormons.
Oo, oh,
Yun. Tukundo. Ano, dami ng building sa Cubao. Samantala dati, mga squatter lang nakatira dito eh. <laughs> Ayan yung farmers guys, yung palengke. Bumili ka ng isda dyan, yan. Ayan yung gateway guys, oh. Gateway. Gateway Cubao, yun. Shout out. Ayan, Sikis. Ayan, lusong na soon. Ito na yung ano, uh, Pure Gold guys. Ayan. Good evening sa inyo dyan. Yung mga natutulog na dyan, shout out.
Yun, sana makatulog kayo ng mahimbing guys. Eh kami, hindi pa. Bakbakan pa kami. Yo, what's up? Ayun, liko na guys. Up. Ang layo ng store namin at saka yung parking guys. Oh. Ay tayo dyan.
Huwakan daw, usog. Kasi pababa yan.
Ha? Di, awak di, awak di.
No problem.
Sige, ay kaway mo na yo. Yo, what's up man? Ay, wow, gandang lalaki ah.
Hey guys!
Masil-masil na. Suntukan na tayo. Malaki na pala yung masil mo ah.
Sige na, larga na.
Ha? Suntukan na tayo.
Baka umusog.
<laughs> Diyan, sige, dira. Diyan, nakahawak naman kami dito eh. Oh my God. Ah. Yan guys, oh, grabe, palusong na kami oh. Yo, what's up man? <laughs> Get out. Dito na kami sa may, nasa Hibi na kami guys. Yo, what's up? Ah, yun oh. Ayun oh.
Gago si no?
Yan. Sa Hibi na kami guys. Oops. Ingat kayo dyan sa Pilipinas. Mahirap dito sa Saudi.
Saudi, Saudi. May dito sa Middle East.
Dito kami sa Middle East.
Middle East.
Malapit sa Dubai. Yun. Kumusta na yung mga pamilya ko dyan? Hintay na lang kayo ng padala namin dyan. Si malayo pang sahod. Idol oh, laki ng katawan oh. Oops! Gilid mo, gilid! Banti pa pre! Ay, dito lang tayo sa ano, malit? Pre? Ay, malit na lang tayo. Malit. Bye-bye guys! Bye guys sa boys. Nandito na kami guys. Oh, right. Yan si Idol oh.
Para mag-iba doon ah.
Huwag ka mo maigi idol. Eh, ito baka mamaya. Wala, wala tayong dingding yan.
Dandahan lang!
Yo, what's up? Dito kami sa may Araneta Cubao guys. Shout out sa mga basher ko dyan. Mga diputa. Shout out. <laughs> Ayun, mga followers ko dyan. Subscriber, yun. Sa YouTube channel, sa sa Facebook, yun. Shout out guys. Idol, oh, busy busy. Grabe overtime.
What's out, what's out?
Grabe overtime ni Idol, oh. Ayan guys, dito kami sa may mag pinaglarawan ng mga P B A dyan. Mga basketball yan. Araneta Coliseum. Yo, what's up? Yan guys, magtanggal na tayo ng kayamanan dito. Bolt. Ibis ko sa ilalim mo. Tanggalin na natin to kay lipat bahay na tayo guys. Yung yan, giba-giba na tayo guys oh. Alas onse na oh. Pastilan, overtime na naman sa I C B Mix. Hindi mapigilan yung grasya. Ah, yan, shout out sa mga I C B dyan. Mga followers, subscriber ko, mga basher ko, shout out. Mga, ah, grabe, kanina pa delivery hanggang ngayon. Pull out, pastilan. Malaway na guys.
Ah. Oh. Be.
Tara! Tara, Jay!
Wala mo na, be. Wala mo na.
Kaya mo sa Rebel dyan!
Idol, what's out? Ayun, andito yung malupit kong idol, basic na basic. Idol, ano masasabi mo sa demolition team natin ngayon?
Ayos, ayos, ayos!
<laughs> Ayan guys, lipat-lipat. Idol, kaway mo na, Dol. Yo, what's up, man? Ayan guys, oh, giba-giba na kasi lilipat na kami sa may, ano na kami, gateway na kami guys.
Gateway, gateway!
So, right. Ayan, nandito yung mga tropa natin eh. Giba, gateway na kami. Yung mga tropa, oh.
Oo, yung yung Royal ni
Ayan, maghahakot na kami guys. Mga chicks, mga kasama namin, mga kaya mo na.
<laughs> Hoy! Ano? Pangit ako dyan!
Oh, ayos ah. May tsura ng tayo.
Pangit nga ako dyan.
<laughs> Yo, what's up guys? Ayan, maghahakot na kami oh. Ang dami pala nito eh. Tulungan mo kami magkarga ah. Tulungan mo mag kami magkarga.
Tapos?
Kasi kailangan namin namin malakas.
Ito?
Ayun, yan ang gusto ko sa'yo eh. Ayan guys, lilipat na kami dyan sa gateway. Dahil dito kami sa may Shopwise ngayon, no. Ililipat na yung store namin guys. Dahil pinatanggal na ni Shopwise. Diyan na kami sa taas, oh. May Araneta Center Cubao.
Dalawang batsoy baul.
Yan sa may pinaglaruan ng P B A. Yo, what's up, man? Alright.
Dalawang batsoy baul. Kaya,
Wah, panga. Ayun guys, yummy yummy. Barbecue, pork barbecue.
R J! R J! Ano to batik o batsoy?
Daming tao guys, oh. As in tao, oh. Ah.
Yo, what's up, man? Grabe, busy-busy mga idol ko dito. Oh. Yo, what's out, what's out? Idol. Puta na ito yung idol ko sa B E po. Malupit talaga, oh. Yo, what's up, what's up, man? Shout out, guys. Grabe puno, oh. Bakbakan, oh. Pastilan. Uh. Ataw, guys. Oh, daming tao, guys, oh. Silang tao niya, no? Oh, oh. Puno, oh. Na. Sige, baba. Hindi makadaan, guys. Hindi makadaan. Yo, what's up?
Guys. Ito guys, ang tagal-tagal mo guys.
Shout out. Yan. Yan. Dol. May Cubao kami, may ano pa kami, gateway, U P.
Wala, wala ka pa buhay mo.
Wala. Wala talaga.
May guide na ako.